So ayan guys. Hello mga kabayan, kumusta po kayo sa lahat po ng mga manonood at subscriber ko? Binabati ko po kayo ng magandang araw o magandang gabi, anuman po ang oras nyo dyan. Kumusta po kayo? Matagal-tagal din po tayong hindi nagpangita at uh, siguro tatanungin nyo bakit lang, bakit ngayon lang ako nakapag uh, vlog uli, eh dahil po sa tawag ng trabaho ay talagang uunahin po muna natin yon bago itong ating ginagawang pagtulong. So ganun pa man, uh, kumusta po kayo? June first na po, medyo nasa kalagitnaan na tayo ng uh, kalahating taon. At uh, kung itatanong nyo ay medyo malapit na rin ako mag-isang taon. So ayun po. At uh, bago ako magsimula ay uh, shoutout muna tayo dahil uh, gusto ko naman kahit papaano yung mga nanonood at sumusuporta sa akin ay kahit papaano ay matuwa naman sila dahil naaalala ko sila. So umpisahan natin dito sa mga naandito sa Ireland. Uh, unang-una sa mga taga Combilip na naka, nakausap ko kanina, galing po ako ng bayan at na, na-meet ko sila, yung mga taga Combilip dyan. Kumusta po kayo? At uh, balita ko may birthday yan kayo pupunta. Pupuntahan, happy birthday sa inyo kung sino man yung may birthday dyan. Hindi ko na kayo iisa-isahin. At ingat po lagi. Sana ipangita ulit tayo. At sa lahat po ng mga taga Macquarie Engineering, sa parte ng uh, Caricrew, dun sa parte ng trabaho ko, marami din pong Pilipino dyan. Hindi ko na kayo ka iisa-isahin. Kumusta po? Sana ay magpangita ulit tayo. At uh, magha-holiday na naman, long weekend. Hanggang Lunes, walang pasok po dahil uh, bank holiday yung tinatawag dito sa Ireland. At uh, sa lahat po ng mga taga Dublin, Galway, Cork na nakakakilala sa akin, sa Cavan, kumusta po? Binabati ko kayo ng magandang hapon o magandang gabi. O nga pala, kung mapapansin nyo, ang oras po dito ngayon ay uh, ten fifty na ng gabi. So, maliwanag pa po, ano? Medyo parang mahirap matulog. Pag hindi ka sanay matulog ng maliwanag pa na akala mo ay araw pa, eh matutulog tayo ng medyo late. Kasi talagang bago magdilim dito ay uh, medyo mahaba na, mag-aalas dose na, doon pa lang magdidilim dito sa ngayon, dito sa Ireland. At uh, binabati ko rin po pala si Engineer uh, Abner Muri, Muli at ang uh, kanyang pamilya. Kumusta po kayo, sir? Maraming salamat po lagi sa mga advice niyo sa akin. At sa mga taga B Tech, yan kay na Kuya Gary, sa lahat mo ng mga kasamahan nyo, kumusta kayo? Sana'y okay naman kayo dyan. At sa seven two one, sa lahat po ng mga taga seven two one Builders na pinagtrabahuhan ko bago ako umalis, kumusta kayo dyan? At uh, kay Sir Manny Kylo ng U S A, kay Sir Ferrer ng uh, Israel, kumusta po? At sa lahat po ng mga nakakakilala sa akin, pasensya na kayo. At sa nga pala sa mga taga Mushroom, kumusta? Diyan sa inyo. Ayun. At uh, ano ba, kami na may listahan ako, pasensya na. Mahirap na makalimutan, di ba? Ayun po. At uh, bago ko simulan, gusto kong uh, ipaliwanag sa inyo na itong vlog ko ngayon ay tungkol lang dun sa mga naghahanap ng trabaho na ibang skilled naman. So kasi mayroong nag uh, nagchat-chat sa akin o nagko-comment dun sa mga video ko kung pwede daw ihanap sila about dun sa trabaho nila, kung ano ba yung mga kailangan dito sa Ireland. So sinwerte naman ako at uh, meron akong nakausap na isang Pilipino na kababayan na may isang Pilipino na nagtatrabaho dito at uh, na-meet ko siya sa Monaghan. So sa madaling salita ay uh, naitanong ko kung anong trabaho niya dito sa Ireland at ang sabi niya ay uh, isa siyang uh, pig farmer po. So nag, naging interesado ako kasi yung iba nagtatanong din na meron nag, minsan nag-con sa akin na ano pa ba yung ibang mga trabaho. So sinamantala ko na yung pagkakataon, hindi ko man siya ma-interview pero at least kahit papano, ang importante ay nalaman ko kung ano yung agency nila na nagpapaalis din ng Ireland. So sa madaling salita, ako at isa siyang pig farmer. Bali marami din siya mga kasamang mga Pilipino. So tinanong ko po kung ano yung agency, ayan makikita naman nyo dyan sa screen at ilalagay ko dyan kung anong agency yung nagpaalis sa kanila. Bali, tinanong ko rin po kung ano yung mga age limit na kailangan ng agency at uh, kung ano-ano pa. So, umpisahan po natin sa agency. So, bali ang agency po na sinabi niya sa akin na nagpapaalis papuntang Ireland na ang trabaho ay pig farmer ay ang uh, Filipino Global Multi-Services. Yun po yung agency na nagpapaalis papuntang Ireland. Bali po, about naman sa age limit, ang edad po na kailangan ay mula twenty years old hanggang thirty-five years old lang, years old, sorry, twenty-five years old lang ang kailangan nila.
doon sa hiring nila sa pig farmer. At sa mga kailangan naman nila, kung ano ba yung requirements na kailangan sa pig farmer, ang uh, bali po ang nakita ko dun sa agency ay uh, graduate po tayo ng uh, B S Agriculture. At uh, isa rin po yung maganda na advantage kapag po tayo ay nakapag-aral ng B S Agriculture. Pero ganun pa man, meron po ang TESDA. Open po ang TESDA ngayon sa pig farmer na may N C two. So sa mga gustong uh, mag-aral sa pig farmer, pwede po kayong kumuha ng TESDA. Uh, hindi ko lang alam kung ilang buwan yan, kung three months or six months. At least kahit pa po, kahit pa paano, eh, mas maganda. Mas, uh, ano bang tawag doon? Pag nakita ng agency na talagang may certificate ka na galing sa te- TESDA, eh mas maganda rin po yun. Para at least, uh, mas mabilis tayong uh, maselect. Di po po ba? Ayun. Uh, bibigyan ko lang kayo ng tips mga kabayan dun sa mga nag-a-apply ng uh, piggery farm. Pag po kayo ay napapunta sa kumpanya na malaki, eh medyo less na yung uh, trabaho niya, trabaho nyo. Dahil tulad po, halimbawa na lang sa pagpapakain ng baboy, eh siyempre, karaniwan yung feeds po ay dinadala natin mismo doon sa babuyan at doon natin inilalagay o tinatakal-takal natin kung gaano kadami yung feeds na ipapakain. Pero sa kumpanya pong medyo malalaki o malalaki talaga, hindi <laughs> medyo, ay uh, bali po kinukomputer na nila
Sinasabi ko na may nakasetting na sa computer at uh, kung ilang kilo ang uh, nilalagay, depende po yan sa inyo. At ang maximum po ng kilo ng pizza na, na, na ilalagay dyan hanggang sa four kilo lang. At gaya nga ng sinabi ko, mas uh, madali ang uh, trabaho kapag nakakomputer na yung uh, feeds na ipapakain nyo sa baboy. Kasi yan po ay uh, nakasetting na at uh, pipindutin na lang.
yung uh, advantage ng uh, sa mga malalaking uh, kumpanya na uh, piggery. At uh, tulad din po sa pagbibigay ng similya sa baboy, yung tinatawag na merong catheter. Uh, ayan, makikita naman nyo sa, sa screen kung papaano maglagay ng catheter sa puwerta ng baboy, pero meron po yung uh, technique na hindi basta-basta ipinapasok lang sa puwerta ng baboy. Yun po ay, uh, ayan, kung nakikita nyo,
kung papaano yung pagpasok sa pagbibigay ng uh, similya. Yun yung tinatawag na artificial insemination ng uh, baboy. Ngayon po. At uh, ang isa pa, sa pagbibigay din naman ng uh, vitamins ng baboy, ay meron po tayong uh, ginagamit na needle na bawat sukat sa mga baboy, kung yan po ay uh, maliit pa lang hanggang sa mga malalaki na, may kanya-kanya po tayong sukat ng needle na gagamitin. So siguro naman nandun sa mga expert na ay uh, alam na ninyo kung, kung yun talaga ang talaba, trabaho nyo, alam na ninyo kung anong needle ang gagamitin. Tulad po na halimbawa na lang sa mga inahing baboy, sa mga inahing baboy po ng mga malalaki na, ang ginagamit po ay uh, one to one point five inches na needle para sa pag, uh, pa, para sa gagamiting uh, pagturok o sa pag uh, i-inject ng uh, vitamins. Uh, bali yung pagtuturok po ay karamihan ay ginagamit dito sa may puno ng tainga. Doon po ini-inject yung uh, vitamins ng baboy. Minsan daw yung iba ay sa puwet. Ayun po. So, ayun. At uh, kung gusto mo nyo uh, mag-inquire, pwede po nyo tawagan yung uh, agency na to. Itong sinabi ko na Filipino Global uh, Multi-Services. Sila po yung mga nagpapaalis ng uh, pig farmer dito sa Ireland. Bali po, uh, nakita ko rin na bali po no placement fee po ito. At uh, siyempre kapag pupunta po kayo, pwede rin po kayong tumawag sa agency at meron naman pong contact number doon kung uh, kailangan nila, kung kailangan pa nila ng pig farmer. At uh, malalaman nyo doon kung ayun po, siyempre kung gusto nyo, mas maganda rin pumunta sa agency ng walk-in para at least uh, yung gusto nyong matanong ay maitanong nyo lang maayos ng harap-harapan. At siyempre, ang isa pang advantage po ng uh, walk-in ay dahil uh, yung application na ibibigay natin ay mas mabilis po silang maghanap, mag-contact ng mga taong kailangan nila. Yun lang po ang pagkakaalam ko kung hindi ako nagkakamali dahil nasubuko ko na yan eh. Mas iba-iba po yung naibigay natin, yung mismong uh, C V natin, yung mga requirements natin, certificate natin sa agency
Para po mas mabilis yung uh, pag-contact nila sa atin. Ayun lamang po ang maibibigay kong tip. Siyempre, kailangan po natin ng passport. Kompleto po, N B I, at uh, training certificate. Mas maganda. At kung meron kayong uh, picture na nagtatrabaho talaga kayo sa sa pig farmer, ay maganda po yun. Kasi alam nyo, kaya ko nasabi na mas maganda meron tayong picture doon po sa mga mag-i-interview na employer. Eh dati po, hinanapan ako ng uh, mga picture na tinatrabaho ko. So mas maganda po yun dahil isa pong uh, malaking factor po yung uh, pagbibigay nyo o pagpapakita nyo na ito talaga nagtatrabaho po ako sa ganito. Kaya yun po ang kagandahan ng may picture. So ayun. At uh, para dun po sa mga nagchat-chat sa akin about naman po sa caregiver, sa ngayon wala pa po akong makita ng mga nagtatrabaho ng caregiver dito sa Ireland. Wala pa akong nakakasalamuha, kaya wala pa akong maituro sa inyo kung anong agency, para at least iba-iba po yung merong agency na tayo eh, na maibibigay at contact number. Di po ba? So ayun, hintay-hintay lang po tayo at uh, hayaan nyo at uh, hahanapan ko kayo ng agency o mayroon akong makausap, i-update ko po kayo. Yun lamang po. So, sana po dun sa lahat po ng mga gusto magtrabaho, yan po, ng pig farmer, punta po lang po kayo sa agency sinabi ko, magdala po tayo ng uh, C V, ng uh, passport, siyempre, na natural may passport tayo at mga certificate. At kung meron kayong N C two at graduate po kayo, ulitin ko, kung graduate po kayo ng B S uh, Agriculture, mas maganda po yon at siguradong tingin ko naman ay isa kayo sa mapipili at mapapaalis ng agency. Yun lamang po. So, maraming maraming salamat po muli sa walang sawa niyong uh, panonood ng video ko, sa pagsubaybay ng video ko, sa lahat po ng mga nakakakilala sa akin, at uh, yung ibang mga nagko-comment at minsan ay hindi ko ma ma-replyan, pasensya na po, pero ako naman po ay kapag uh, may pagkakataon ay uh, talagang ginagawan ko ng paraan na ma-replyan kayo. At meron nga palang nag-chat uh, sa akin na pupunta siya dito sa Ireland at uh, ang lugar pa niya ay dito sa amin sa Monaghan. So sabi ko, good luck po, maraming salamat at uh, makakalis din po kayo papunta dito sa Ireland. Ayun po. So muli po, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong panonood. Sorry. At uh, hanggang sa muli, mag-iingat po kayo.